Magandang araw sa ating lahat at nandito po tayo ngayon at nag-explore sa isang lugar. Okay, so sa baba lang po ay falls. So taas po ito ng bundok. At nag-explore po tayo. Naghanap tayo ng mga markings. At meron po tayong nakita dito ng marking. Okay. So I think this is a face marker or eye marker. At nakatingin siya pababa. Okay. Ayan. So, abstract po tayo. So, babasa ng marker. Ayan, isang eye marker. So, yung mata niya, ito. Nakatingin pababa. So, doon sa baba. Sabi niya, pinababa tayo. At meron din tayo nakita rito isa na isang marka. Nasa nila. So, nature bato lang to, pero sa akin ay ito ay ginawang marker, arrow down. Okay, so tinuturo din sa baba. Ayan. So, pinababa po tayo. Okay. Baba tayo. Merong bato rin dito na medyo kwadrado siya. Okay. Medyo okay naman yung shape niya. Pag nasa baba tayo ay wala. Ayan, medyo baba tayo. Yan ay medyo square. Saka meron siyang, ayan. So, ini-indicate pa rin niya ito. Nag-indicate ito ng isang tunnel. So, creek sabi niya. Creek din na marka. Okay. At saka tunnel marker. So, ito, mapapansin natin, yung bato na to ay medyo may kalakihan siya. Okay, so ang tinuturo pa rin niya kasi may bawas dito. So, may ini-emphasis siya na dito pa sa part sa baba. So, pababa daw, palaging pababa. At meron po tayo ditong isang arrowhead na naman. Ito. Mapapansin natin yan.
Ay nagtuturo din doon pababa. Doon. So, pababa pa rin siya. So, yung direction nitong mga batong nakita nating mga marka ay isang direction. Bababa lahat. Bababa tayo. At tignan natin to. Kung ano ito. Eh, ito sa side naman ng arrow marhead. Okay. Okay, so ayan. So, parang may kakaiba sa kanya kaso lang hindi ko pa makita. Ayan. Medyo cut yung cut niya, medyo letter C. Okay. Medyo letter C siya na parang pyramid type. So, i-check natin. Check natin yung compass bearing niya. So, ayan. Check natin yung compass bearing. At so, kahit ito yung tignan natin. Ito ay, kung sa part dito patingin natin, so direction pa rin doon. Pag dito sa part na to, yung arrowhead na kakaiba, ito, doon din. So, tingnan natin yung bearing lang. O, nasa sa north po tayo. Okay, so south direction doon. So, may sinasabi din sa south direction. So, almost patama lahat doon, pababa. Bearing south, so pyramid kasi to. So, fire element. Ayan. Yung yan, yung tulis na yan. Yung tulis na yan, fire element. So, papuntang south din. Okay. Ayan. Papuntang south at meron tayong parang arrowhead sabi niya. Ganun. Okay. So, parang sinasabi niyang entrance. <sighs> Entrance daw doon. Doon banda. Doon banda. So, baba tayo ulit. So, dito banda yung tinuturo yung mga karamihan na arrowhead. Maraming arrowhead dito tinuturo. Check natin to.
Okay. Yan, so meron parang ano to, likod ng parang libro siya na nabuklat. Ayan. Yung kwadrado. Ayan, medyo kwadrado siya na may biyak sa gitna. Ginuhitan sa gitna, meron pang ganun siya sa gilid. Pero ang papansinin natin ay yung kabuuan muna. So ito po ay nagsasabing door. At pansinin natin yung kakaiba sa kanya, meron siyang kakaiba sa gilid. Ito may kakaiba din dito, parang arrowhead chain siya. Pero kung mapapansin mo yung mga pinakakakaiba talaga sa corner niya, ay ito. Ito yung pinakakakaiba sa corner na mas malapit na ginawang pointer siya. Ayan. So makikita natin yung yan, mas pointer so doon. So possible yung door natin ay doon. Yun ang door natin. May pintuan po dyan sa may part na yan. So possible na dyan ang entrance or doon pa sa dulo. Okay, so ayan. So yung lahat ng arrowhead, yung ayun, yung bato na yun na medyo kwadrado na may tapyas sa gilid. So dito part yung sinasabi niya. So yung arrowhead din na yun, dito rin nakaturo. Okay, dito banda. Okay, so maliban doon sa may fire element doon. Fire element doon, yung south niya ay dito banda. Yung tinuturo niya. So possible baka dito yung tinuturo nila ay entrance. Kasi door po yung kalimitan na nakikita kong marker dito. Pintuan. So possible na door lang yung opening yung andito. Okay. So pati yung arrowhead doon sa may yung bato na yon. Yung arrowhead din dito tinuturo. Okay, so yung marker din sa baba, okay, yung mata nakatingin dito sa part na to. Dito sa kinakatayuan ko. Okay, so ayan yung ating nakita. So maganda rin na tignan lahat na nandyan sa paligid na yan para ma-confirm natin kung yung pintuan ay dito talaga. Okay, so pero sabi kasi niya, mga tinuturo ay yung pintuan dito banda. Okay. So kailangan i-confirm pa yung naando sa baba, kung parehas ba yung tinuturo na dito rin. Okay, so yan lang ating video ngayon, short video. Salamat sa pagsubaybay at God bless po sa atin.